Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ibabaling nila sa mga alamat ang kanilang pansin at hindi na nila pakikinggan ang katotohanan.
See? Ibabaling nilang sa mga alamat ang kanilang mga ano, sa mga katang-isip. Magandang Walta Biblia, sabi diyan katang-isip. Yun ang katang-isip na sasabihin mo na kayo ay umanib, nasaan ang record nyo. Kaya may referensya. Huh? Pangaral mo, faith mo through Bible, hindi kami Bible alone, pasensya ka na. Lahat ng mga Bible alone, limitado mag-isip. Bakit? Ba't ko sinasabing limitado? Marami silang hindi alam. Example, sabi sa Gawa 11:26, pakibasa, Brother Aljan.
Gawa 11:26 at ito po ang nakasulat. At nang kaniyang matagpuan ay isinama sa Antioquia. Isang taong singkad silang nanatili roon kaysa kasaman ng iglesia. Ang nagturo sa maraming tao at doon sila sa Antioquia unang tinawag ng Kristiyano ng mga alagad.
Yun. Yan o, tinawag silang Kristiyano. Ang tanong, alam ba ng mga Bible alone kung sino ang tumawag na Kristiyano? Tinitiyak ko, hindi nila mapangalanan. Sinong Bible alone dyan? Alam ko, hindi nyo mapangalanan kung sino ang nagtawag, nagbigay ng pangalang Kristiyano. Hindi nyo alam. At sabi naman niya dito, ni Ramil Reyes, wala pa naka-raise hand. Banatan ko muna ha, wala pa naka-raise hand ha. May gobyerno na noon. Huwag kayong palusot, kolorum ang Catholic. Hindi ka kolorum kasi kung kolorum pa, dapat sana sirado na kami ngayon. <laughs> Ha? Kung kolorum pa, dapat sana sirado na kami ngayon. Pero nagkakamali ka yata. Bakit?
You know? Ang Iglesia Katolika is has been recognized as juridical person since time immemorial. Pag sinabing recognized, hindi yan kailanman naging kolorum. At walang sino man ang makapagsasabi na yan ay kolorum. Pero ang mga sulpot, mga Protestante, once kayo nagtayo ng iglesia at di kayo nagparehistro, kayo ang tatawaging kolorum. Pero hanggang ngayon, bukod tanging Katoliko lamang ang Christian religion na hindi nakarehistro, pero hindi kinikilalang kolorum. Bakit? Because it has been recognized as a juridical person since time immemorial at walang sino mang sulpot ang may record na ganyan. Kaya, lugi pa rin kayo. No? Lugi pa rin kayo. Try nyo. Magtayo ng iglesia. Di nyo, huwag nyo parehistro. Mapapa-shutdown kayo ng gobyerno dahil kolorum kayo. Pero Katoliko, hindi nyo magagawa yan. Bakit? Because Catholic has been recognized as a juridical person since time immemorial na hindi nyo yan magagawa. Okay, may nag-raise hand na dito. <laughs> Itong si, yung may assistant na babae, well, di ko alam pangalan niya. Hello, good evening. Please unmute. Click unmute. Yun.
Dalawa tayo doon, no? Kikita tayo ron, no?
Hello, bro.
Ha?
Meron ka gusto. Ano pangalan, bro?
Ako na ba yan, bro Jando?
Oh, ano pangalan, bro?
Tujin.
Ha?
Tujin.
To Jim.
Opo.
Okay, to Jim. Sige, go ahead, brother to Jim.
Tanong ko lang kung yung tungkol sa mga may sakit na sinusubuan ba? Yung pinakokomunyon ng mga ano, ng mga lay minister.
Wow.
Kasi minsan hindi sila na mapabigyan ng komunyon kasi nga tulog daw. Tulog pagdating ng mga lay minister. Ngayon, kinaanuhan ba, bro? Ano yun? Kasi di ba pag di tayo nakasimba, kumbaga nakaliban tayo ng isang araw ng linggo, sa kanila ba exempted sila? Yung parang okay lang na sa sunod na linggo, susubuan ulit sila?
Na hindi pa, kasi na hindi pakumpisalin uli, gano'n.
Okay. Okay, Brother Angel.
Oh, sorry, matagal ang pagpindot niya. Sige po. Good evening po. Ang tanong, <clears throat> excuse, ang tanong niya is tungkol sa viaticum, no po?
Apo yung mga may sakit, bro, Angel?
Ang tawag diyan viaticum po, no? Yung pagbibigay ng mga lay minister pagkatapos nila nagsimba, pupunta sa mga may sakit at susubuan ng mga osya, tapos babasaan muna sila ng mga ano ng ebanghelyo, tapos susubuan po ng osya. Tama po ba?
Oh, tama po, tama. May guide po kami dyan.
Yes, ano po yung tanong doon, yung kung
Minsan kasi, bro, hindi masubuan kasi pagdating doon, tulog. Tulog yung may sakit.
Okay, ano po yung tanong niyo doon?
Ang ano ba doon, halimbawa, kasi susubuan naman next Sunday, ano yun, na, kasi di ba tayo pag nakaliban ng isang araw ng pagsimba, kasalanan yun, di ba? Di na tayo dapat, kailangan ikumpisal muna natin bago tayo mag-komunyon.
Yes, ang tanong niyo po yung tungkol sa lay minister o tungkol doon sa sinusubuan niyo?
Tungkol po sa may sakit na sinusubuan ng mga lay minister. Kasi nga po, minsan nga po, hindi nasubuan. Kumbaga, nami-miss.
Ang sinasabi niyo, na-miss niya yung Sunday na to, the follow, parang hindi siya nakasimba dahil nga nakatulog.
Na-miss nila, oh, kasi nga, hindi naman pwede hintayin ng lay minister na magising eh.
Dahil nga po nakatulog kanyo, no?
Tulog pa raw, tulog pa, sabi ng mga kamag-anak.
Okay. Kapatid, exempted po siya, hindi po misa, hindi po ano 'yon, hindi naman po siya pwede kasi magsimba, kapatid. So, tayo sa turo ng simbahan natin, yung holiday of obligation po, ano, sa mga ano lang 'yon, sa mga kayang magsimba.
Sa atin,
Pero in case of illness na hindi pwede makapagsimba, hindi natin sila pwedeng paratangan na nagkasala mortal sin dahil pinuntahan natin, hindi sila nakapagsubo ng hostya. <clears throat> Hindi po ganun. So, sila po ay exempted, kapatid, sa holiday of obligation na tinatawag na misa. So, may reason naman kasi, basta't na valid po ang reason natin sa pag hindi nakapagsimba, valid po sa simbahan yun, wala pong problema yun, walang kasalanan doon. Lalo na siya, kung may sakit siya, lalo na bedridden na, nakatulog siya, wala naman po siyang <laughs> kasalanan doon, kapatid. So pwede niyo siyang puntahan uli sa susunod na Sunday, subuan niyo po paggising na po.
Okay lang yun.
Opo.
Okay. Yun lang po ang tanong ko, bro.
Okay po. Salamat po. Salamat sa Diyos.
Maraming salamat.
Opo.
Okay, thank you sa iyo, Brother To Jim. Maraming salamat sa iyong katanungan. Sabi naman dito ni Enrique Mosquera, ang tunay na referensyang tungkol sa relihiyon ay ang Biblia. Mali na naman. <laughs> Mali na naman. Bakit? Tanungin kita, ayon sa Biblia, sino ang nagtatag ng Salvation Army? Oh. <laughs> Oh, yan. Enrique Mosquera. Tanungin kita, kung ang Biblia ang siyang referensya tungkol sa relihiyon, sino ang founder ng Salvation Army patong ayon sa Biblia? Oh. Wala. O ngayon, sino ang founder ng PBMA, Philippine Benevolent Missionary Association, ayon sa Biblia? Alam mo? O ngayon, sino ang founder ng Piniling Nasod Giluwas Gipasig Uli? May ganyang grupo sa Dipolog eh. Kung referensya pala ang Biblia tungkol sa relihiyon, sana sinabi na doon. Kaya kayo nagiging limitado. Bakit? Nililimitahan nyo sarili nyo eh. Yan kayo. O, kaya ibahin nyo kami mga Katoliko. Kaya kami Katoliko malawak mag-isip <laughs> dahil hindi kami nakakulong sa Bible alone, no? John, inggit ang mga sulpot sa Katoliko kasi ang founder ang Panginoon, hanggang ngayon buhay pa ang Espiritu. Sa kanila wala na <laughs> yan lang founder. <laughs> Okay, ito tayo ngayon kay Catholic Faith. Catholic Faith, good evening. Hello?
Good evening po.
Okay, hello, good evening bro.
May isa lang akong katanungan tungkol about sa bautismo. Sabi, may kaibigan kasi akong Baptist, sabi niya na hindi raw isang paraan yung bautismo sa kaligtasan ng tao. Yun lang po.
Hindi paraan ang bautismo para sa kaligtasan ng tao. Brother Junre,
Yes, Bro Jando, at klaruhin ko lang, hindi kaligtasan ang bautismo?
ang sabi ng kanyang katalakayang Baptist.
Mali kasi larawan nga ng kaligtasan, larawan ngayon ng mga bautismo ng kaligtasan, sabi ni San Pedro, eh, basahin natin ha. Sabi ni San Pedro, larawan niya ng kaligtasan, 3:21. 20 natin umpisahan. Ito kapatid, oh, sabi ni San Pedro, sila ang mga espiritong ayaw sumunod nang sila'y matyagang hinihintay ng Diyos noong panahon ni Noe. Samantalang ginagawa nito ang malaking barko, ilang tao lamang ang nakaligtas sa baha.
Ang tubig ay larawan ng bautismo nagliligtas. Ano ang tubig? Larawan ng bautismo?
Nagliligtas.
Ayun. Hindi ba nila alam itong talata na to? Paano, ba, akala ko ba Baptist dapat alam? Baptist kasi, kaya nga sila Baptist kasi daw nabinyagan si Kristo. Kaya nga daw, di ba sabi doon sa kumakalat na bagong video ngayon na nilibat ni Brother Curious Catholic, si Brother Dance, na pastor, kaya Baptist si Christ kasi nabinyagan siya ni John the Baptist.
<laughs>
<laughs> Sabi gano'n, tapos hindi nila alam na ang tubig ay larawan ng bautismo nagliligtas. Oh, yun lang ba dyan do? Ikaw na magdagdag ba dyan do?
Ayun, yun ang sagot niya, brother, Catholic Faith.
Pwede pang isa. About yung, ano ba, yung, ano ba yun? Yung talata, na ano, si Brother Wendell yung kasi napanood ko sa video niya eh. About sa bautismo na nakakaligtas talaga yung pagbabautismo.
Ito. <laughs>
Yun na nga, binasa na, bro.
Ayan na nga, larawan, ayun na.
Ayun na yun.
Larawan ng bautismo nagliligtas baka sa, ang ibig niya sabihin sa Marcos 16, 15, 16. Ito yung utos. Utos din ni Kristo, kapatid.
Ay, oh, pero
Ang maliligtas ang ito. At sinabi ni Jesus sa kanila, habang kayo humahayo sa buong mundo, ay ipangaral ninyo sa lahat ang magandang balita. Ang sino mang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Ito?
Yung na po, yun. <laughs>
Oh, so ito yung sinasabi, ibig sabihin na ang mabautismuhan maliligtas talaga.
ganun pa rin.
Actually, narinig ko si Rian Fuentes dito. May ribat siya dyan. Ba't hindi sila naniniwala na bautismo yan eh? Hindi ko alam ano pa yung... May ribat sila dyan. Pero kung Biblia ang pasasabihin natin, kapatid, makakaligtas talaga ang bautismo. Ang mga ano nga sila, yung mga twister of the truth sila eh. Kaya huwag tayo maniwala sa kanila.
Yun. Okay na ba yan, brother Catholic Faith? O may follow-up question ka pa?
Pwede yung isa pa.
Sige.
About sa sanggol, pagbabautismo din.
Bautismo sa sanggol, meron din. O, basahin natin ulit mo dyan do.
Ayan, no, ang Diyos pa mismo lang nagbautismo. Kung ang Diyos nagbautismo ng sanggol, ba't hindi sila nagbautismo? Basahin natin, kapatid, ha? O, ng Korinto 2, direkta natin sa 2. Ari sa 1 para masubaybayan. Dapat dito para maunawaan, kapatid, contextualize natin ang Bible. Kasi sabi ni San Pablo, ang buong Biblia ay nakakapagturo. Kaya dapat buong Bible ang ating babasahin, no? So, i-contextualize natin. Sabi dito ni San Pablo, kailangan ka ba bang gayahin yung boses mo dyan, do?
Oh, sige, sige, sige.
<laughs> Wag na, wag na. Wag na. Sabi ni San Pablo dito, mga bro, mga kapatid, nais kong malaman ninyo ang nangyari sa ating mga ninuno noong panahon ni Moises. So, ipinapangaral niya dito ng time ni San Pablo ang pangyayari sa panahon nila ni Moises. Ano bang nangyari? Silang lahat, ibig sabihin yung mga Israelita, ay naliliman ng ulap sa kanilang paglalakbay at sa pagtawid sa dagat na pula. So, anong sunod na nangyari? Sa gayon, nabautismuhan silang lahat. Silang nabautismuhan, bro?
<laughs> Silang lahat.
Lahat na, lahat ang sinabi.
Oh.
Nabautismuhan silang lahat sa ulap at sa dagat. Ngayon, tingnan natin ang panahon nila ni Moises kung may mga bata ba kasali dyan. Kasi lahat eh. Hindi naman sinabi na maliban sa mga bata.
Lahat.
O, basahin natin sa panahon nilang Moises kung kasali ba ang mga bata. Nga ito, sabi dito. Mula sa Rameses, naglakbay ang mga Israelita patungong Sukot. Humigit kumulang sa 600,000 ang mga lalaki. So 600,000 ang mga lalaki, bukod pa sa mga babae at mga bata. Kasali ang bata, bro, hindi?
Kasali.
Nabinyagan, hindi?
Nabinyagan.
Oh, yun ang sagot. <laughs>
<laughs> Okay na ba yun para Catholic Faith?
Okay na po. Maraming salamat po.
God bless.
Yan. Manood kayo punto por punto at tinitiyak ko sa inyo, hindi na makakalusot ang mga sulpot pag kayo nagkipag-argumento. Sabi dito ni Ariel Latayan, Iglesia ng Diyos ang binili ng kanyang sariling dugo, hindi Iglesia Katolika Romana. O hindi ba niya alam na ang Iglesia Katolika Romana ang siya tunay na Iglesia ng Diyos? O ito, ebidensya. Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106. The two definitions given above are equally valid. In its widest sense, the Catholic Church is the body of believers baptized into the Church of God.
Uy, mga nagpapanggap na iglesia daw ng Diyos, di naman Katoliko, mga peke lahat kayo. O yan. <laughs> Ayan ha. O, may ebidensya tayo lahat through history. Ebidensya. Nasaan ang iglesia kinahaniban nyo noong taong 300? Sige, sagot kayo. Kayo mga nagpapaka, feeling na kayo iglesia ng Diyos? Sige, try nyo. Nasaan ang iglesia? Try nyo mag-research. Nasaan kaya ang iglesia namin noong taong 300? Pag wala kayong maituro, ibig sabihin, ay wala. Nasaan kaya ang iglesia nyo noong taong 400? Taong 500? Taong 600? Nasaan ang iglesia ninyo kung kayo nga ang iglesia ng Diyos? At ano naman ang iniambag ninyo noong panahong binubuo ang Biblia? Kayo ba nag-compile? Kayo ba naglagay ng chapter? Kayo ba naglagay ng verses? Anong iniambag ninyo na ginagawang libro ang Biblia? Kayo ba ang pumili ng 27 books para gawing New Testament? Kayo ba? Anong iniambag ninyo? Sa tingin ninyo kayo ang tunay, maglabas kayo ng ebidensya ng referensyang hindi kayo gumagawa ng kwento, pero kami may mga sagot kami sa mga yan. No? Okay, yon sabi na ba dito ni Ariel Latayan, dasala na tuksuhan ang mga utos ng fraile, parody ng Ten Commandments. Parody? Aba, naniniwala ka na pala sa parody. Ano ba ibig sabihin ng parody? Kalokohan. Totoo nga pala ang sinasabi sa Bible. Natatamaan nito si Ariel Latayan. Balikan ko ang basa, no? Ano ang sinasabi dito sa ikalawang Timoteo 4:3 hanggang 4? Ang sabi ganito, sapagkat darating ang panahong hindi na sila makikinig sa wastong katuruan, sa halip susundin nila ang kanilang hilig. Maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang ituturo kundi ang ibig lamang nilang marinig. Hindi na sila makikinig sa katotohanan. Sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga kathang-isip. Yun bang ano?
Bro Jando, may tanong dito bro, galing kay John Diogel Giles.
Oh.
Totoo po ba na ang Catholic Church is a wicked church? Ask ko po.
Ang Catholic Church ba is a wicked church?
Yan, Jando. Yes.
Ito ang di tayo maglabas kung sino ang wicked, no? Ito. Ito yung sinasabi sa history. Sabi dito ganito, no? History kukunin ko. Ito ngayon. Sabi sa history, ganito. Basa tayo ng history. Yan. Sabi, Eto. The Roman persecutions. Yan. The chief reason why the Roman government persecuted the Christians were, first, the Christians denied the Roman gods. Second, Christian services were carried on secretly. Third, the principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government oppressed the people and ruled by force. Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. The Christians would not adore the state of as supreme in all things, would not accept the emperor as God. Kaya kung meron palang wicked, yun ang gobyerno ng Imperyo Romano. Dahil ang gobyerno ng Imperyo Romano ang siyang nag-persecute sa Iglesia Katolika. Ayun, buti na lang na-convert sa Kristyanismo si Emperador Constantino. Nang siya na-convert sa Kristyanismo, natigil na ang paglalapastangan sa Iglesia Katolika. Yan. Kung meron talaga wicked doon, hindi ng Iglesia Katolika.